Tara, samahan niyo ako mag-deliver dito sa pinakapaborito kong address na dinideliveran. Hindi ko na sasabihin kung ano eksaktong address, pero kilalang kilala to ng mga kapwa delivery rider ko na tambay ng S M Sucat. At kung nakapag-deliver na kayo dito, napaka-generous ng customer dito. Sobra. Napakababait pa. Di lang generous ha. At nandito na ang ating customer. Ayan, natatandaan ko dyan, inabot ko kagad yung tip. And uh, salamat. Napaka-generous talaga ng customer namin dito. Sobra. Kala mo Christmas ang araw-araw. So, ayun lang, ride safe and ride free.